Welcome to R N D Y Vlog. Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.
Ang China ay may libo-libong ballistic at cruise missiles, kabilang ang mga may nuclear warheads, ngunit hindi ito kinuwestiyon ng Pilipinas. Ngunit tinatanong ng China ang presensya ng isang Typhoon M R C system sa Pilipinas. Ito ang sinabi ni Pangulong Marcos Junior At dahil hindi titigil ang China sa kanilang iligal, mapilit, agresibo at mapanlinlang na kilos sa West Philippine Sea, hindi natin nakikitang aalisin ng Pilipinas ang Typhoon M R C missile system sa hinaharap. Sa halip, maaaring dumami pa ito na may parehong U S at Pilipinas na nagmamay-ari ng mga sistema.
Stop claiming our territory. Stop harassing our fishermen.
Bakit nga ba galit ang China sa M R C ng Pilipinas? Galit ang China sa Typhoon Mid-Range Capability M R C system ng Pilipinas dahil ito ay isang makapangyarihang ground-based missile system na may kakayahang targetin ang mga kritikal na pasilidad ng China, kabilang ang mga base militar nito sa South China Sea. Narito ang ilang dahilan kung bakit mainit ang ulo ng China tungkol dito. Una, malalapit na target sa South China Sea. Ang Typhoon M R C ay may kakayahang maglunsad ng S M SAMX at Tomahawk missiles na may saklaw na isang libot anim na raan kilometro. Dahil dito, kayang abutin ng Pilipinas ang ilang base militar ng China tulad ng Mischief Reef, Panganiban Reef, isa sa pinakamalaking artificial islands ng China sa West Philippine Sea, Fiery Cross Reef at Subi Reef. May malalaking airstrips at radar facilities. Hainan Island, kung saan naroon ang Southern Theater Command ng China. Pangalawa, banta sa military expansion ng China. Sa mga nakalipas na taon, pinalakas ng China ang presensya nito sa South China Sea sa pamamagitan ng militarisasyon ng artificial islands, pagtatayo ng radar stations, airstrips at deployment ng warships. Ang paglalagay ng M R C sa Pilipinas ay nagpapahina sa estratehikong kontrol ng China sa rehiyon. Pangatlo, pagtutol sa lumalalim na P H O U S Military Alliance. Ang M R C ay bahagi ng Enhanced Defense Cooperation Agreement, E D C A, sa pagitan ng Pilipinas at U S. Ayaw ng China na lumakas ang alyansa ng dalawang bansa, lalo na't ito ay naglalagay ng modernong armas malapit sa kanila. Pang-apat, pinapalakas ang depensa ng Pilipinas. Sanay ang China na magbuli ng mas maliliit na bansa gamit ang kanilang gray zone tactics tulad ng pagpapadala ng Chinese Coast Guard at Maritime Militia sa loob ng E E Z ng Pilipinas. Ang presensya ng Typhoon M R C ay nagpapakita na handa ng lumaban ang Pilipinas at hindi na lang basta magpapaapi. Panglima, natatakot sa domino effect kung makikita ng ibang bansa sa rehiyon tulad ng Vietnam, Malaysia at Indonesia na kayang labanan ng Pilipinas ang pressure ng China sa pamamagitan ng pagpapalakas ng depensa nito, maaari rin silang bumili ng katulad ng mga sistema ng armas. Mas lalong mababawasan ang kontrol ng China sa South China Sea. Galit ang China sa M R C system dahil ito ay isang game changer sa depensa ng Pilipinas. Hindi lang nito pinapahina ang military advantage ng China sa rehiyon, kundi pinapalakas din na nito ang depensa at kumpiyansa ng Pilipinas laban sa mga agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea. Ilang M R C nga ba ang Pilipinas na meron sa ngayon? Sa kasalukuyan, ang Pilipinas ay wala pang sariling Typhoon Mid-Range Capability M R C missile system. Gayunpaman, ang Estados Unidos ay nag-deploy ng ganitong sistema sa Pilipinas para sa mga pagsasanay at joint military exercises. Ang sistemang ito ay nananatili sa bansa upang magamit sa pagsasanay ng mga sundalong Pilipino. Ayon kay National Security Advisor Eduardo Año, walang itinakdang timeline para sa pag-pull out ng U S mid-range missile system mula sa Pilipinas. Dagdag pa niya, ginagamit ang Typhoon missile launcher para sa pagsasanay at pagpapahusay ng kakayahan ng ating sandatahang lakas. Bukod dito, inihayag ni Philippine Army Chief Lieutenant General General Roy Galido na plano ng Pilipinas na makakuha ng sariling Typhoon missile system sa hinaharap bilang bahagi ng modernisasyon ng ating depensa. Sa kasalukuyan, ang mga sundalong Pilipino ay sumasailalim sa pagsasanay upang maging bihasa sa paggamit ng sistemang ito. Sa makatuwid, habang wala pang sariling Typhoon M R C missile system ang Pilipinas, ang presensya ng U S deployed system ay nagbibigay daan sa ating mga sundalo na magkaroon ng kinakailangang kaalaman at kasanayan para sa posibleng pag-aangkin ng ganitong sistema sa hinaharap. Saang lugar nga ba nakadeploy ang M R C na ito? Sa kasalukuyan, ang Typhoon Mid-Range Capability M R C Missile System ng Estados Unidos ay nakadeploy sa isla ng Luzon sa Pilipinas. Noong Abril dalawang libo dalawampu't apat, unang inilagay ang sistema sa isang hindi pinangalanang lokasyon sa Hilagang Luzon para sa mga pagsasanay na militar tulad ng Salaknib at Balikatan. Kamakailan lamang, inilipat ang mga launcher mula sa Laoag Airfield patungo sa ibang lokasyon sa Luzon upang masuri ang kakayahan ng sistema sa mabilisang paglipat at pagpoposisyon. Ang eksaktong kasalukuyang lokasyon ng M R C system ay hindi isiniwalat para sa mga kadahilanang pangseguridad. Gayunpaman, kinumpirma ng mga opisyal ng Pilipinas at Estados Unidos na ang sistema ay nananatili sa bansa at ginagamit para sa mga pagsasanay at pagpapahusay ng kakayahan ng mga sundalong Pilipino. Ang presensya ng Typhoon M R C missile system sa Luzon ay bahagi ng patuloy na kooperasyon sa pagitan ng Pilipinas at Estados Unidos upang palakasin ang depensa at seguridad sa rehiyon. Ikaw, Idol, ano sa palagay mo? Tama ba na alisin ang M R C sa Pilipinas?
O mas kailangan pa itong dagdagan ng Pilipinas at Amerika bilang depensa sa China? I-type mo na yan sa comment section nang malaman din namin. Bago tayo magtapos ay big shout out po muna sa ating mga top commenters at new subscribers. Shout out kina Idol Freddy Atuli, Jun Suwaib, Shiwin Mangan, Richard Bederio at ng kanyang kaibigan na si Randy Estropigan, Hinga Costa, Samuel Manuel, Randy Castillon, Malakias Mata at Brian Angelo. Maraming salamat mga idol sa inyong panunood at suporta. Kita-kita tayo sa susunod na mga videos.
Huwag kalimutang mag-like, subscribe, and click the notification bell.